Ang buhay ay isang maraton. Mas magaan kapag pamilya ang kasama. Sa mundong puno ng kaguluhan, liko-likong daan, at hindi tiyak na destinasyon, minsan ang buhay ay tila isang maraton. Mahaba, nakakapagod at punong-puno ng mga pagsubok. Hindi ito karerang unahan. Walang madaliang tagumpay. Pero sa kabila ng lahat ng ito, may isang bagay na nagbibigay saysay sa bawat hakbang natin. At ito ang ating pamilya. Hindi sila perpekto. Minsan sila pa nga ang nagpapabagal sa takbo natin. May mga oras din na sila ang unang bumibitaw. Ngunit sa karamihan ng pagkakataon, sila ang nagbibigay ng tubig kapag tayo'y nauuhaw. Sila rin ang sumisigaw ng "Kaya mo yan" sa gitna ng katahimikan. At sila ang humahawak sa kamay natin kapag tila bibigay na tayo. Sa mahabang karerang ito ng buhay, hindi lamang bilis na ang sukatan ng tagumpay, kundi kung sino ang kasama natin sa bawat hakbang. Ang pamilya ang nagbibigay lakas sa puso. Sila ang dahilan kung bakit tayo nagsimula at ang dahilan rin kung bakit tayo nagpapatuloy. Kaya't huwag nating balewalain ang mga yakap na tahimik lang ngunit punong-puno ng suporta. Ang mga tanong na, "Kumain ka na ba?" Na tila simpleng alala at ang mga mata na laging naghihintay ng ating pag-uwi. Sapagkat sa huli, hindi tropeyo o gantimpala ang pinakamahalaga, kundi ang pagmamahal na naging gabay natin sa bawat pagod na hakbang. Dahil totoo nga, ang buhay ay isang mahabang takbuhan o karera. Ngunit nagiging makahulugan ito kapag pamilya ang tumatakbo sa tabi natin.